Imbis na sa trading post sa Burnham Park, ibinagsak ng trader na si Luella ang kanilang bentang labanos na mula pa Buguias, Benguet. Dahil kasi sa baba ng presyo nito at dami ng supply, imbis na itapon, ipinamigay na lamang ito. Higit 1 tonelada ang kanilang ipinamigay.
Actually, for the last week, nagkaroon po ng parang oversupply. So, ang nangyayari po, yung mga traders po, binabayaran sa mga farmers, pero hindi po nila nabebenta.
Mga stakeholders, sabi sobra-sobra daw ang produkto. So, imbes na maikuan nila, itapon or yan, no, i-dinodonate na lang. Same concept rin during the pandemic.
Ang mga labanos ipinamahagi sa mga turista at mga residente.
At least hindi naman binabalik ng mga farmers yung harvest nila. Parang syempre sa mga farmers, yung mga vegetables nila is their livelihood. So parang yan ang sweat nila. So pag nakikita mo silang feeling na, yung nabebenta, yung harvest nila, kahit mababa, at least nakakatulong kayo, feel good naman.
Bale, itong mga to kasi, sobrang kwan nila. It's, sabi nga nila, it's better to share daw yung mga blessings nila.
Sa price monitoring ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet, naglalaro sa 8 hanggang 15 pesos lang kada kilo ang labanos depende sa klase. Nalalayo ito sa presyong 8 hanggang 30 pesos noong huling linggo ng Oktubre. Pati rin ang presyo ng repolyo sumadsad sa 3 hanggang 17 pesos mula sa 20 hanggang 30 pesos, habang ang wombok ay naglalaro sa 2 hanggang 5 piso kada kilo depende sa klase mula sa presyo nito noon na 5 hanggang 8 piso. Itinanggi naman ng Provincial Agriculture Office ng Benguet ang oversupply ng labanos.
Nag-check naman ako sa mga marketing na coordinators namin dito sa trading post. Sabi naman po nila wala pong oversupply.
Ayon sa mga disposers ng gulay sa La Trinidad Vegetable Trading Post, sapat naman ang supply pero sadyang matumal ang pagbili ng mga traders na nag-aangkat mula sa Metro Manila. Pero umaasa pa rin ang mga magsasaka na tataas ang presyo ng gulay sa pagtaas ng demand ngayong Pasko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.